Bakit tayo ngayon naghahabol sa ibang bansa? Bakit mababa ang ating yield? Bakit mababa ang ating ani? Bakit mataas ang ating production cost? Paano tayo nagkaganito? Maganda naman ang patakbo ng ating rice farmers nung nakaraan. Umabot pa nga tayo sa araw na nakapag-export tayo ng bigas. We were a net rice exporter for a while. Ngayon ay nandito ngayon tayo. We are the one of the largest rice importers in the world. Kahiya-hiya. Bumibili tayo sa Vietnam, bumibili tayo sa Thailand. At kung titignan ninyo, pag-aaralan ninyo na mabuti, ito pang isa pang masakit na makita, lahat ng nagpaganda ng agriculture industry, ng binibilhan natin ng Thailand, ng Vietnam, hulaan ninyo kung saan nag-training lahat yan. Sa UP Los Baños, sa IRRI.
Wednesday, October 26th. President Johnson's final day in Manila was a particularly busy one. Visited the International Rice Research Institute to see experimental techniques of rice culture.
International Rice Research Institute. Hindi ito Philippine agency. This is an International Research Institute na linagay dito sa Pilipinas para mag-research, para alam natin yung pinakamagandang mga variety para sa ating mga farmer.
I'm glad to know that the Institute is prepared to make these seeds available to all nations. To all nations.
Diyan sila natuto. Kaya hindi nila maintindihan kung sa dami lang natutunan sa atin, tayo hindi natin magawa yung tinuro natin sa kanila. Ang katotohanan ay napabayaan ang sektor ng agrikultura, ang ating mga magsasaka sa ilang taon na, sa ilang administrasyon na. Ngayon lang na nakilala ulit na may krisis talaga ang mga farmers ng palay dito sa Pilipinas para makapag-compete tayo. Ang agrikultura kasi ay hindi lamang ang pagtanim. Ang solusyon dito sa lahat ay kailangan paabutin natin ang mga farmer na maging competitive ulit sa world market, lalong-lalo na sa bigas. Ang buhay ng lahat ng agrikultura, ang pinaka-basic na pangangailangan ay patubig, irrigation.
Ang pinag-uusapan dito, hindi yung kanal-kanal na maliliit. Pinag-uusapan nito is parang highway ito ng tubig eh. Para pagdaloy ng tubig mula sa bundok ay hanggang sa baba. Kaya't malalaking construction ito. Ang isang katakataka, nagulat ako nung nalaman ko, nagbabayad ang farmer sa NIA. Tinanong ko sa NIA, "Magkano ngayon ang utang ng farmer sa inyo dahil hindi nakapagbayad?" Sabi nila, "Ang utang ng farmer sa amin is 12 billion." Sabi ko sa kanila, and this is many years ago, sabi ko sa palagay nyo ba, mababayad nyo? Kalimutan nyo na yung 12 billion ninyo. At huwag na kayong mangolekta dahil serbisyo yan ng pamahalaan sa taong bayan, sa ating mga magsasaka. Maganda naman ang deklarasyon ng Duterte government na titigil na yung practice na yan. Kailangan mong magbigay ng pautang. Land bank dati yan, agricultural bank eh. Kaya tinayo ang land bank para tulungan ang mga farmer. Pero land bank nagbago na, may more or less commercial bank na sila ngayon eh. Meron tayong kailangan na binibigay ng magandang binhi. Kaya kailangan may research and development para meron tayong magandang seedling. Kailangan nagbibigay tayo ng production para sa farm inputs, para sa pesticides, para sa fertilizer, sa gasolina ng kanilang mga traktor, ng mga machinery, yung mga post-harvest facilities. Pag-ani niyan, eh kailangan dadalhin yung palay sa unang-una, siyempre dadalhin mo sa dryer, tapos dadalhin mo sa milling para maging bigas. Kaya kailangan may milling <laughs> machine, kailangan may drying. Yan ang pinakakulang natin dito sa Pilipinas, yung tinatawag na post-harvest facilities. Pagka na-process na, bigas na yung palay, naging bigas na, saan ngayon dadalhin yan?
Ang FTI ay isang agro-industrial complex na itinayo noong 1968 sa Taguig City sa ilalim ng pamumuno ni dating Pangulong Ferdinand Marcos. Ngunit dumaan ito sa maraming pagsubok, kagaya na lamang ng pagkakabenta ng 70 hectares mula sa kabuuang 120 hectares nito sa isang pribadong kumpanya noong 1986.
Yung food terminal, isang malaking-malaking bagsakan. At doon dadalhin lahat ng nabili ng NFA, lahat ng nabili ng gobyerno, doon ibebenta. Kontrolado ang presyo dahil nabili naman itong mga produktong ito ng mura ng gobyerno. Kaya nagkaroon tayo ng tinatawag na Kadiwa Store. Yung Kadiwa Store, kung saan nagbebenta na mura na bilihin ang gobyerno. Nung panahon ko na governor, ay sinubukan namin gawin ito at mukhang naging effective naman. Inaasikaso natin para sa mga farmers lahat ng buong proseso mula sa production hanggang sa marketing, hanggang sa pag-ulit sa next season. Kaya siguro, pwedeng gamitin ito na parang pilot project na i-scale para sa national. Kaya't makita ninyo, yung panahon na nakapag-export tayo, Buo yung sistema ng agrikultura. Hindi yung dito lang, may konting development dito, may ano dito. Buo ang sistema. Mula sa production, mula sa pautang, mula sa research development, market information, hanggat sa pagsundo ng produkto, pagdala sa merkado, pagpapantay ng presyo para hindi mahirapan ang consumer, hindi rin nahirapan ang magsasaka. Lahat ito ay in place. Kaya't naging maayos ang ating agrikultura noon. Kaya naman naging exporter tayo, kaya naman tayo isa sa pinaka-successful noon. Lahat ito ay nawala.
Admittedly, yung 10 billion actually kulang talaga yan. Kaya lang, yan yung commitment ng gobyerno and we will have to make do with it.
Marami sa ating mga kaibigang magsasaka at saka miyembro ng mga kooperatiba at saka nasa industriya ng agrikultura ang nagtatanong tungkol sa rice tariffication law. Kung ano ba talaga ito, anong magiging epekto sa kanilang industriya, sa kanilang mga buhay.
Rice Tariffication and Liberalization Law. Unlimited na ang bilang ng maipapasok na bigas sa Pilipinas mula sa ibang bansa na papatawan ng kaukulang taripa o buwis sa mga iniaangkat na produkto.
Dati, meron tayong limit kung gaano karami, ilang tonelada ang pwede natin import sa isang taon. Ginawa yan para proteksyonan ang ating mga magsasaka, para naman ay hindi masyadong papasok ang mga tigalabas na produkto at masira naman ang industriya. Ngayon, ang Rice Tariffication Law ay tinatanggal na yung limit doon sa pag-import. Kaya naman nangangamba ang ating mga farmer, eh paano yan? Bibili ang tao ng imported rice. Bakit naman magkakaganon? Dahil ang katotohanan nito, yung mga imported rice ay mas mura kesa Philippine rice na produced dito sa Pilipinas. Mataas ang ating production cost per kilo, mababa naman ang ating yield. Palapit pa lang tayo sa sais. Sa China, meron na siya 10 to 12 tons, pangkaraniwan na sa kanila yon.
Kung galing sa ASEAN country ang importation, 35% ang taripa. Kung galing sa non-ASEAN country, pero pasok doon sa minimum access volume na tinatawag, yung commitment natin sa WTO, 40% yung taripa. Pag galing sa ibang bansa, sa labas ng ASEAN, pero lagpas doon sa access volume, 180%.
Saan naman gagamitin itong makukolekta na tariff? Ang nakalagay sa batas ay 50%, kalahati ay pambili ng rice farm machineries and equipment. Ito ang pondo na tinatawag na PhilMech. Tama din ito dahil tayo sa buong Asia ang pinaka-least mechanized na agricultural country. Ibig sabihin, hindi tayo halos gumagamit ng malalaking traktor, malalaking thresher, malalaking harvester, malalaking drying plant. Kaya't maganda yung post-harvest facilities and harvest facilities ay pagandahin. 30% naman ay nasa rice seed development, propagation, and promotion of inbred seeds para maroon tayong mga variety Na bagay na bagay dito sa Pilipinas, hindi ganong napepeste, medyo mas matibay pagka maulan o mas matibay pagka may bagyo. So yung magagandang hybrid, magagandang inbred, magagandang variety. 10% ay sa Expanded Rice Credit Assistance, Concessional Credit Facility for Farmers and Crops. 10% ay RESI Extension Services or training programs for farmers. As a former legislator, I was reading the Rice Tariffication Law and the IRR. Ang nakikita kong pagkukulang lang talaga dito sa rice tariffication ay ang implementation at saka walang plano sa agricultural infrastructure. Sana, imbis na mag-appropriate sila 50% dito, 10% dyan, mas maganda sana para sa akin, gumawa na ng development plan. Tapos popondohin nila ng tariff. Para hindi sasabihin, basta 50% dito, kahit anong mangyari, 50%. Eh kung may problema, dapat dagdagan yung isang sektor, dapat dagdagan yung credit, dapat makapag-adjust lang tayo. And that will only happen kung meron tayong talagang plano na by this year, ganito karami ang irrigated area natin. By this year, ganito ang na-organize natin na cooperative. By this time, ganito ang naapektuhan na techno-demo natin na farmer. Meron tayong plano. And of course, ang pinaka kinakatakutan, hindi lamang ng mga magsasaka, kung hindi tayong lahat, ay ang smuggling. Kailangan natin tutukan ng husto yan para hindi na umabot sa ating mga palengke. Kaya gawin na lang nilang emergency stock yung mga nahuli nila. Para naman, pag humihingi kami sa local government ng emergency stock sa NFA, pagka may bagyo, ay hindi na bulok yung ibibigay sa aming bigas. Agriculture is a fundamental sector of our economy and our society and even our culture. So it is that important. And to nurture it, government has to have a holistic policy towards the agricultural sector. It has to identify exactly what needs to be done, how it's going to be done, who will do it, and the schedule within which it will be finished. Ang approach ay hindi dapat piecemeal kung tawagin yung isa-isa. Dapat ang approach dyan is buo. Lahat ng aspeto ng agrikultura ay kailangan isama. Dahil hindi tatayo yan ng mag-isa. Kailangan natin patibayin ang sektor ng agrikultura para kahit hindi natin na sila maproteksyonan, kaya nilang mag-compete sa world market. Kaya nilang makipagsabayan kahit na kanino. Maganda ang produkto, mababa ang presyo, makapag-provide ng sapat na volume para makipagsabayan sila kahit na sinong producer, kahit